Miss Universe Philippines dalawang libo at dalawampu't dalawa, Celeste Cortesi, ay palaging pinagmumulan ng inspirasyon para sa marami. Hindi lamang para sa kanyang kagandahan, ngunit para sa kanyang tapat na pagmumuni-muni sa pag-ibig at mga relasyon. After reflecting on his past relationship, I've learned some important lessons. This time around, I'm determined to keep the romance with Christian Balic private. Mga lima o anim na buwan kaming magkasama at gusto ko talagang protektahan ang relasyon na ito ngayon. Ayokong magkaroon ng bahagi ang mga tao. In his past relationship, being so public allowed people to have too many opinions. That made things challenging. I believed relationship should be private. Ang pagpapanatiling pribado ng aking relasyon ay hindi nangangahulugan na ito ay isang sikreto. Gusto ko pa ring magbahagi ng mga sandali sa aking mga tagahanga dahil pinahahalagahan ko ang aming koneksyon. I also have big dreams for the career. I hope to do more films, especially action projects. It's time to show my versatility. Si Celeste Cortesi ay hindi lang isang beauty queen, siya ay isang babaeng alam kung ano ang gusto niya, kapwa sa pag-ibig at sa kanyang karera. Narito ang kanyang paglalakbay sa pag-ibig, privacy at mga bagong hangarin. Huwag kalimutang mag-like, magbahagi, at mag-subscribe para sa higit pang mga update sa Celeste at iba pang nakaka-inspire na kwento.